Kabanata twenty-eight. Ang masasama ay tumatakas kahit walang humahabol sa kanila, pero ang mga matuwid ay di natitinag gaya ng leon. Kapag may paghihimagsik sa lupain, papalit-palit ang pinuno. Pero sa tulong ng taong may kaunawaan at kaalaman, magtatagal ang namamahala. Ang dukhang nandaraya sa mahihirap ay gaya ng ulan na tumatangay sa lahat ng pagkain. Ang mga bumabaliwala sa kautusan ay pumupuri sa masama, pero ang mga sumusunod sa kautusan ay galit sa kanila. Hindi naiintindihan ng masasama kung ano ang katarungan, pero nauunawaan ng mga humahanap kay Jehova ang lahat ng bagay. Mas mabuti ang mahirap na lumalakad ng tapat kaysa sa mayaman na liko ang landasin. Ang anak na may unawa ay sumusunod sa kautusan, pero ang nakikisama sa matatakaw ay humihiya sa kanyang ama. Ang nagpapayaman sa pamamagitan ng interes at labis na patubo ay nag-iipon ng yaman para sa taong tumutulong sa mahihirap. Ang tumatangging makinig sa kautusan, maging ang panalangin niya ay kasuklam-suklam. Ang nagliligaw sa mga matuwid patungo sa masamang daan ay mahuhulog sa sarili niyang hukay, pero ang mga walang kapintasan ay aani ng mabuti. Matalino ang tingin ng mayaman sa sarili niya, pero nakikita ng dukhang may kaunawaan kung sino talaga siya. Napakaganda nga kapag nagtatagumpay ang mga matuwid, pero kapag masasama ang namahala, nagtatago ang mga tao. Ang nagtatago ng kanyang mga kasalanan ay hindi magtatagumpay, pero ang nagtatapat at tumatalikod sa mga iyon ay kaaawaan. Maligaya ang taong laging nagbabantay, pero ang taong nagpapatigas ng kanyang puso ay mapapahamak. Gaya ng umuungal na leon at umaataking oso ang masamang taong namamahala sa isang bayang walang kalaban-laban. Ang lider na walang kaunawaan ay umaabuso sa kapangyarihan, pero ang napopoot sa bagay na nakuha sa pandaraya ay magpapahaba ng buhay niya. Ang taong nababagabag dahil nagkasala siya ng pagpatay ay tatakas hanggang sa kamatayan niya. Huwag siyang tulungan ng sinuman.